Hello guys, for today's video nga ako ang magluluto tonight, pero ibang kakainin ng aking in-laws. Kasi ang gusto niya is vegetable. Pero pupunta tayo sa taas kasi itatanungin ko si Lane kung gusto niya ba yung spaghetti. Pero nilabas ko na nga yung uh, ground beef na gagamitin ko. At aakyat ako sa taas. Pero guys, kailangan is dahan-dahan lang kasi yung mga hagdan dito guys, ewan ko kung kami lang ba, pero mostly <laughs> dito sa Netherlands, nag kapag naglalakad ka. So, punta tayo sa taas. Na rin pala si Lane. So, hindi na ako umakyat guys. Pero ask ko pa rin siya kung gusto niya ba ng spaghetti. Do you want spaghetti for tonight?
Yes.
And she, he's my sugar daddy. <laughs> Yeah. So, gusto niya daw spaghetti. So, guys, yung spaghetti sa Pilipinas, pag birthday lang. Sinabi ko yan sa kanya dati. Kumakain lang kami ng spaghetti sa Pilipinas pag birthday. <laughs> Dito guys, dinner. So, gusto yan ni Sarah pati. So, uh, mas uh, okay. Dahil gusto nila ng spaghetti. Pero yung in-laws ko, iba yung kakainin niya. Dahil nakalimutan ko ilabas itong, uh, itong meat ng maaga guys. Kanina ko lang nilabas kasi nga late na nga ako nag-ask kung pwede, kung gusto niya ng spaghetti. So, <laughs> welcome to my background. I, i, uh, patutunawin ko lang siya guys. Lalagyan ko lang siya ng mainit na tubig. So, dito, yung water, pwede kayo pumili kung gusto niyo malamig o ma- mainit. So, ayan. Pero guys, hindi namin yan ginagamit pang kape, <laughs> pang tea. Nagpapakulo pa rin kami ng sarili namin uh, mainit na tubig. So, ayan. Papa defrost lang natin muna for, for a while. Maaga pa naman, alas kwatro pa lang. So, wala pa yung aking biyanan. So, maghihiwa muna ako ng uh, sibuyas at uh, garlic para nakaready na mamaya. Tapos ilalabas ko na rin yung pasta. Dito kami nag-iimbak ng pagkain. Ayan. So, dito namin iniimbak yung mga pagkain, guys, para nagagamitin namin the whole, uh, uh, whole month and whole year. So, yan. Mostly naman yung mga iniimbak namin, yung mga matatagal ma-expired. Uso yun dito, guys. Sa Pilipinas, hindi kasi uso. Kasi, hindi ko alam bakit. <laughs> So, dito guys, uso dito mag-imbak. So, gagamit lang tayo ng pasta. So, ito yung pasta.
And so far, ito lang naman yung kailangan ko. Ah, tomato paste. Tomato paste. Hindi ko alam kung meron pa. Gumamit ako dati ng tomato paste, pero ngayon gagamit ulit ako, guys. So, para tayo nag-grocery, no? Kaiba ng mga spaghetti natin sa Pilipinas. Dito, guys. Diba sa atin may hotdog, may condense. Ano pa ba nilalagay? Ah, uh, minsan nilalagay ba yun ng Argentina? Hindi kasi ako, never ako nagluto ng spaghetti sa Pilipinas, guys. Kasi wala akong talent dati magluto. Ngayon lang ako natuto magluto nung nagkaroon ako ng pamilya. So, ito guys, ang madalas kong ginagamit. Kahit anong brand ng pasta. So, ito. Itong uh, tomato sauce. So, ayan. Heinz tomato frito. Ayan. Tapos, ay, ayan. Gumagamit din ako ng uh, tomato paste. Optional lang naman to kung gusto niyo. Tapos, ground beef. So, yun lang guys. At tapos, nilalagyan namin ng gulay. Sa Pilipinas, ang nilalagay lang natin is carrots. Dito guys, ang dami ko nilalagay na gulay. Mamaya papakita ko sa inyo uh, kung paano ko siya actual na niluluto. Pero gustong-gusto talaga yun ng mag-ama ko, guys. Uh, minsan kumakain yung aking biyanan nun. Pero ngayon kasi prepared niya talaga ay vegetable. So gusto niya talaga maging uh, healthy living, guys. So hindi, <laughs> kami naman, kumakain din naman kami ng mga gulay. Pero kahapon kasi guys is nag, ano na kami, nakaraang araw din, naggulay na rin kami, nag-steam yan. So ngayon naghahanap kami ng something new naman, no? So ayun, see you later guys! Wow, gising na si Sarah. <laughs> Gising na ang aking dalaga, ang ating ate. Ate Sarah, gising na. So ating ngayon papasukin na ang kanyang kwarto. So hello darling! Lekker ka slapa. O, huwag magka-cry. Sige ka, magiging kamukha ka ni Mama. Ayaw mo nun, di ba? <laughs> Hello! Kamukha ba kita? Many people say. Masama pa rin po ang kanyang pakiramdam. Pero ako'y magluluto na. Para mga five, uh, quarter to six is makakain na kami. Kasi nga, masama nga yung pakiramdam niya guys. Sana gumaling na yung baby ko. No. Hello guys! So magluluto na tayo ng ating spaghetti ala Netherlands. <laughs> So ayun, mara walang masyadong ganap, no, sa ating spaghetti. Simpleng spaghetti lang, masarap na yun. Ayan. Walang, uh, it's an ordinary day only. <laughs> So ayan guys, oh. Marami akong palamuti dyan sa likod kasi nga, ito ay bahay ng aking biyanan. So, hilig niya talaga yan. Andyan na yan, <laughs> bago pa kami pumunta dito. So, hindi natin yan pwede baguhin, guys. Kapag nagkaroon na lang tayo ng bahay, no? So, na, doon na lang natin mababago ang ating mga tahanan. Yes, Livert! Mama's talking. <laughs> Wawa talagang aking anak, guys. Yun ang mahirap kapag ang anak ay may sakit. Tinabali tayo mga magulang, no? Huwag lang ang ating mga anak. Yes, ramdam na ramdam ko yung hirap ni Sarah sa kanyang ubot sipon. Yes, Libert, come on. Ah, yeah, oh, super, ha? Tingnan mo, oh. Nagkakaroon ulit siya ng fever. Hmm. Yeah. Mom is cooking. What do you want? So, gagawin ko, habang ako nagluluto, panoorin ko na lang siya ng Cocomelon. Yun ang mga paborito niya, Cocomelon. Guys, ilalagay nga muna natin itong ground beef natin kasi <clears throat> later na natin ilalagay yung uh, bawang sibuyas kasi yun ay mabilis uh, masunog. So, ito muna guys. So, naalang natin yung apoy at wala akong, uh, bibili pa lang ako ng camera holder so para makapag-stand tayo na maayos. So, habang tayo ay nagluluto guys, magkano na tayo, no? Maghugas ng pinggan. So, wala kaming uh, machine guys. <laughs> Ito lang yung gamit namin, manual. Sanay naman tayo dyan mga Pilipino, no? Sanay tayo dyan mga Pinoy. Para makita nyo ako guys. So, dito guys, walang banlaw-banlaw. <laughs> Ayan, nakita nyo may bula pa. Walang banlaw-banlaw guys. Iahon agad. <laughs> So, yan ang uso dito, no? <clears throat> Kasi mainit yung tubig, basta hindi masyadong mabula. Pag medyo mabula, yeah, that's the time na kailangan nyo banlawan. Yan. So, habang nakadalawang salang ako guys, ng luto, ng pasta, at the same time ng ating uh, spaghetti, no? Kasalang sila. So, so yan, mabilisan guys kasi magulang, uh, mama tayo, so kailangan mabilis ang kilos, no? So, baka kayo magtaka guys, may baka, may bula pa, bakit hindi nyo, ba't hindi binabanlawan? Hindi nga uso dito yon. Wasting water nga daw yon kapag, kapag binanlawan pa. So, may tumatawag guys, wait lang ha. So guys, nilag wala pala kaming carrots. So, nilagay ko na lang is bell pepper. And maglagay ako ng, uh, what do you call it? Uh, tomato paste. Tomato paste. Oh, kailangan ng maliit na natin. Mga isang kutsara.
Yan. Guys, kasi dito guys, hindi nawawala talaga ang gulay. Kahit isang gulay o dalawang gulay. Lalo na yung partner ko, hindi masyadong mahilig sa gulay yan. So, uh, gusto ko yun, nai-enjoy niya yung pagkain at the same time healthy. So, doon ako bumabawi talaga. So, hindi na nagkakain ng salad. Ayan. Lagyan na natin ng... Ubusin na natin. So, para hindi na masayang. So, inubos ko na siya, guys. Sairin pa natin ng kaunti. Same lang din naman to sa Pilipinas. Wala lang yung ibang rekado tulad ng condense at saka ng hotdog. <laughs> So, eto gusto ko rin yung lasa niya, guys. Sobrang sarap niya talaga. Tapos na nga ako magluto. Ayan na mga gao, yung aking spaghetti. Tapos na rin, luto na rin yung ating pasta. So, uh, uh, pinapa, ano ko na lang siya ng kaunti pa para medyo uh, manuyo-nuyo na kaunti lang naman. At lumabas yung sarili niyang uh, mantika. <laughs> So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At muli guys, suportahan niyo po ang aming vlog. Bye-bye!